Hi guys! Tayo, di ba? Pormahang ano lang. Parang bibili lang ng ano, bibili lang ng suka sa ano, palengke. Sarap ng ano araw ngayon dito. Ay nako. Imagine, kala ko hindi ako makakapag ganito. Yes. Pupunta tayo sa tayo sa ano, sa seven eleven. Kaya tayong lotto. Ah, hindi pala seven eleven, Alpha, Alpha Mart pala yun. Kaya tayo ng lotto. Day off. Rest day ni Inggo, kaya yun. Walang magagawa sa bahay. Ah, ito, punta tayo doon sa sa Maris. Tayo ng malaki na ngayon ngayon, Max. Siyempre, nangangarap din tayo maging ano, milyonaryo. <laughs> Ay, nako. Yan, oh. Doon tayo pupunta doon. Sa Max. Dapat babike ako eh, kaya lang sakit eh. Sakit sa puwet yung ano. Tingnan mo yung mga sakyan dito, titigil yan, oh. Oh, priority. Thank you. Priority ako yun. Sa atin sa Pilipinas yan, dinunggol ko na. <laughs> Dito ang siga dito sa kalsada. Tao. Respeto. Respeto sa mga naglalakad. Dapat ganun naman talaga, di ba? Wala naman laban yung katawan natin sa kaha ng sasakyan. <laughs> Kaya dapat give way. Ayan, oh. Kaya natin yan. Tataya tayo yan. Yan, oh. Yan yung max na. sixty na. Ang tatay natin yung max lotto, sixty. sixty million. Wow! <laughs> Pero ngayon lang yan. Hindi naman tayo addict sa mga ganyan. Paminsan-minsan lang. Okay. Taya muna ako.